Nang nagawa?
Ito talaga yung hardcore action talaga, Ate Rose. Kasi dati, kunyari, Voltes 5, mas marami action pa yung robot kaysa sa amin eh.
Mm.
Pero ito yung hardcore action na every taping day, hindi pwedeng walang action, hindi pwedeng walang stunts. So, pahirapan talaga. Physically tiring yung bawat araw po namin. And yun yung nagpapa-excite sa amin, sa aming mga Batang Riles, sa lahat ng cast. Kasi meron kang nilulook forward every taping day na ano kayang stunts ang gagawin namin ngayon. Katulad kagabi, galing po kaming taping, meron kaming stunt na tatalon sa tren. So, ang daming pwedeng mangyari sa set, kaya syempre ingat pa rin. So, yun. Bukod sa heavy action to, heavy drama rin po to. Kaya siya nagiging action kasi yung mga lalaki, lagi nagre-resort sa physical, di ba? Pag overwhelming emotion. So, hardcore action. Pinaka-hardcore sa lahat so far.
Okay. Balik primetime series ka. Miguel, ano sa tingin mo ang sikreto mo na yung patuloy na pagtitiwala sa'yo ng network to lead a primetime?
Mahirap po sagutin yan ha, pero siguro nakikita po nila yung drive ko, nakikita nila yung passion ko sa bawat ginagawa ko po. Actually, wala naman po akong, walang issue sa akin kung kahit saan po ako ilagay kasi ibibigay ko yung 101% ko. So, feeling ko po nakikita po nila kung gaano kadesidido sa bawat characters and bawat shows na ibibigay po nila sa akin. And hindi ko naman din po sila bibiguin. Kapag binigyan po nila ako ng ganito kalaking responsibility, I'll make sure na I'll deliver.
So, ibang Miguel to eh, no? Dito medyo madungis ka, parang ganon. Ano to, simula na ba to ng pag-iibang imahe din ni Miguel?
<laughs> Siguro, iba talaga po yung character sa totoong buhay eh. Siguro mas daring, mas mature, mas aggressive. Kung sabihin natin, mas may initiative.
Goodbye, love team?
Hindi, may mga love teams naman din po. Hindi naman love team, pero may mga love interest na papasok dito sa show po namin. So, marami po kayong pwedeng abangan.
Okay, last na. Eh, kasi syempre hindi ka naman, I don't know if you're aware, if you're familiar with Mga Batang Riles. So anong in-offer to sa'yo? Nag-research ka muna ba? Inalam mo muna ba? Ano ba talaga sila? Tama ba ang mga ipinaglalaban ng Mga Batang Riles din?
Ano po to? Nire-refer niyo po ba yung movie dati o hindi naman? Mga Batang Riles in general.
Yun po, di ba? So, actually, sa set po namin, doon talaga kami sa Tondo nag-taping. And yung pinoportray namin character is nararanasan ng mga totoong tao sa totoong buhay. So, every time na may bakante sa set, alam niyo yun, konting chit-chat with them, and mararanasan, mararamdaman mo yung mga problemang pinagdadaanan nila at hindi po ito nalalayo sa mga pinagdadaanan ng bawat characters namin. And nakakwentuhan ko si Sir Jay Manalo dahil sinasabi niya po sa akin na siya ang tunay na Batang Riles. Di ba, Sir Jay? Naglalaro daw sila sa bagon. So, talagang true, parang totoong buhay po itong papanoorin niyo, yung mga pinagdadaanan ng mga taong pinagdadamutan ng karapatan sa buhay nila, ng mga opportunities.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay na to, Miguel.